Hindi ito matutumbasan ng kahit anong pera, di ba? Yung happenings, yung memories nyo together with your family, this is really, really important. Kaya sinong nagsabing puro daw dito trabaho sa Canada? Hindi, hindi totoo yun, guys. No? Nakadepende lang sa inyo talaga yan. Dito, mawawalan ka na talaga ng oras sa mga bagay na katulad nito para sa sarili mo, para sa family mo. Pag di ka nag-upgrade dito. So yung mga past videos namin guys, nakikita nyo na gustong-gusto namin mag-bike as family. Pero may kulang kasi, no? Hindi namin nakakasama yung aming bunso kasi hindi pa siya masyado marunong mag-bike, no? So ngayon guys, nakakuha tayo ng solution kung paano natin siya masasama. So ito guys, oh. So bumili ko ng seat para sa kanya. Para ilalagay, para pwede siyang umupo sa likod. Okay. So yan ang gagawin natin for today. Are you excited, Diva?
Yeah.
Yan. So, ayan na sila. Waiting for me. So tara. Sakay natin siya.
Okay.
Okay, of course, kailangan safety. Kailangan mo ng seatbelt.
Yep.
Gimme. Mwah. Don't wiggle too much while you're seated, okay?
Okay, I'm not even wiggling.
Yay! Ayan, kasama ko na si Makulit. Kasama ko na yung bunso ko, guys. Sarap na mag-ride. Yes.
Yeah, I'm okay.
Diva, say hi to camera here. <laughs> So, kompleto na kami. Diba? Kompleto na ang aming bike ride. Yeah. So, for today, light lang guys. Kasi sinasanay ko pang meron akong nakaangkas sa likod eh. Pero kayang-kaya naman yung load namin dalawa. Sobrang sulit itong e-bike. Kasi nga, kayang-kaya kaming dalawa ng anak ko. Ayan, kahit uphill, kayang-kaya kaming dalawa. Punta kami sa isang lake dito. Napuntahan na namin to dati. So, ito yung anak ko nasa likod to. Yun, no? <laughs> Hi, Diva!
Hi!
Are you good?
You're late.
<laughs> Pwede naman na sana kaming bumili ng bike para sa kanya. Yun lang, kailangan pa niya mag-training wheels, no? Tsaka yung anak kong to, mukha lang malaki pero 4 years old lang to, guys. Kaya din sabi ko, ito na lang muna. At least, nakakasama ko pa siya. Let's go, boys! <laughs> Let's wait for them. You good? <laughs> Namumuti ka pa sa sunblock mo. Okay, let's go. So, kasama ko na yung buong gang. Ah, ang ganda ng panahon. Tuwang-tuwa tong anak ko, oh. Nakaangkas siya sa likod ko. Nakakatuwa lang guys kasi nung ako ay maliit din, no, inaangkas din ako nung father ko doon sa mountain bike niya, no. First time dito nung aking bunso. So first time niya dito makakapunta. Yeah. Very good, di ba? <laughs> Go. No? My hero. Shade. Okay, water break muna daw. Water break. Water break. Ladybug there. Water break.
Let's see. Let me see a little bit.
Water.
Water.
Good thing you brought water. And I'm not worried that you're under the sun because you have sunblock.
Yeah.
Except for Dad.
I'm okay. I'm wearing jacket. Hi, Diva. Are you good?
Yeah. What the drill is, Mama goes first, then me, then you, then Pao.
Alright, off we go. So, pwede na kami mag-ride ngayong lima, di ba? Sama ko na si Bunso. Yeah. Nakakatawa to kasi nung maliit din ako, inaangkas din ako ng father ko doon sa mountain bike niya. And then nakakatuwa yun and it's one of my core memory, no? So gusto ko rin itong aking mga anak ay magkaroon din ng ganong memories, no? Na kasama nila ako sa mga ganitong activities. Yan.
Grabe lang tong bike natin, no? Talagang pang heavy duty siya guys. Kasi itong timbang nung anak ko, kahit sabihin mong 4 years old siya, mabigat na siya. Plus ako din, mabigat rin ako, no guys. Pero kayang-kaya kami. Siguro nga kasi with the dual motor, hindi ka kakabahan na mag-load ng mabigat sa bike mo, di ba? Tsaka kasi naka-fat tire din ako eh. Dahil naka-fat tire nga tayo guys, kahit pang off-road tong pupuntahan natin, kayang-kaya. Plus may load pa ako, di ba? There you go. Look at the ducks, di ba? Yeah, look. Big ducks. Wow.
Look at all the ducks. Mama duck.
Look at the ducks, di ba?
Mama duck.
There.
Mama duck.
Mama ducks.
Mama, you are the mama duck, and Percy's the brother duck, and I'm the brother duck, and
Yeah.
Sand.
Look.
Papa is the dad duck, and I'm the baby duck.
Is that a duck or a geese?
I don't know.
Goose, geese. The ones that run after
You good?
Yeah.
you. They can trick you.
What?
No, that's the chocolate.
Mm-hmm.
Oh, look at the water. Mahawak na sa'yo eh. You're tired now.
Huh? He's tired.
He's tired. Told you.
You're tired.
<laughs> He's already holding on to Pa just to go down.
Are you good, di ba? So, punta naman kami ngayon sa school ng mga kids, no? Iikot lang kami sandali doon. Grabe lang yung shift, eh, no? From parang malagubat kanina. Ngayon naman dito na ulit kami sa kalsada, di ba? Tsaka ano rin to guys, magandang exercise din para sa mga boys, para sa stamina nila. Kaya sinong nagsabing puro daw dito trabaho sa Canada? Hindi, hindi totoo yun guys. No? Nakadepende lang sa inyo talaga yan. Dito, mawawalan ka na talaga ng oras sa mga bagay na katulad nito para sa sarili mo, para sa family mo. Pag di ka nag-upgrade dito guys, no? Kailangan mo lang talagang hanapin yung trabaho na magbibigay sa'yo ng, work-life balance, parang ganun, di ba? Sabi ko nga doon sa isa kong vlog, no, yung 3, 4 na trabaho, yung sinesweldo nun guys, pag nakakuha ka ng isang magandang trabaho talaga, Katumbas na yun ng isa lang, no? So, at least marami kang time na katulad nito with your family, with your kids, di ba? Kasi ito guys, hindi ito matutumbasan ng kahit anong pera, di ba? Yung happenings, yung memories nyo together with your family, this is really, really important. <laughs> Oh, kaya pa, kaya pa, kaya pa. Kaya, kaya, kaya. <laughs> Medyo uphill kasi ng konti, guys. Kaya, ayan, oh. Sige. Sige, kaya yan. Go push. Push, Aki, push. Let's go to Percy. Let's go to Percy. Go, Percy, go! Go, Percy, go! Let's go! Oh, yun lang naman yung uphill dito. Diba? <laughs> Okay yan, para habang bata, di ba? Ma-build yung kanilang stamina, no? Lalo na they are into sports. Kasi baka this coming September, meron kaming sasalihan na tournament. Kailangan ma-build yung kanilang stamina. Right? So this is actually a good, very good practice for them. Saka dito talaga, very, very, very bike friendly talaga dito. Diba? Wala masyadong sasakyan. So, safe para sa mga kids na mag-bike, di ba? At saka din sa amin, syempre. So, kung natatandaan niyo yung isang post ko, guys, ito yung tawag namin mansion route, no? Kasi napakaganda ng mga bahay dito. So, dadaanan ulit natin yung isang mansion dito. Yung mansion na gustong-gusto namin. Na parang city hall ang itsura. Yan. Lapit na tayo.
Subscribe to Nardino TV!
There's the mansion. Ayan, oh.
Look at that man.
Ganda, oh. Tapos pag gabi yan, guys, makikita mo pa yung ano, chandelier niya, no?
It's not that big.
Ayan, sige, okay yan. Para ma-build yung stamina nito mga to. Para hindi lang lagi nakaupo at lagi nasa cellphone sa bahay, nasa TV, di ba? So ito at least nakakapag-exercise sila, pinagpapawisan, inaarawan, di ba? Naaarawan sila. Very good shifting, Percy. Good job. Good job. O, tapos pag napagod, pahinga ng konti dahil maraming puno dito, guys, maraming shades. Ayan, oh. Oh.
I'm gonna stop here.
Pwede magpahinga dito, di ba?
Papahinga lang muna daw siya, pagod na. <laughs> Uphill kasi yun guys eh. Oo, di ba? Okay. So water break daw muna, water break, water break.
Yes,
Water break!
You go, water break, Daddy.
O, di ba? Pag napagod, pahinga. Papagod tong sakay ko sa likod eh, oh. Papagod ka din?
Pagod na pagod yan. Pumipedal yun.
Pepedal ka rin ba dyan? Siya ang pinakamalakas uminom. Siya naman di nagpepedal.
Subscribe to Nardino TV. Subscribe to Nardino TV. Subscribe to Nardino TV.
Diba? Ang dami kong fans dun ah.
Subscribe!
Sulit talaga tong baby carrier na to eh, oh. And very sturdy guys. At saka napakaganda ng brand niya. Ano bang brand to? Thule? Thule?
Yeah.
Hindi ko alam kung paano siya bigkasin.
I want to go to the flat.
There you go. Let's go.
Chain popped off.
Alright, let's go. And off we go.
Huh?
Diba? Ganun lang. So, pag napagod, tigil sa shade, pahinga, inom tubig, then let's go. Anong oras na ba? 1:30 po ng tanghali. Kaya sikat ang araw pero hindi naman ganun kainit. Diba? Pero yung mga anak ko naka-sunblock yung mga yan. Kasi nga daw, iitim daw sabi ng nanay nila.
Go, Percy, go. Go, Percy, go. Go, Percy, go. Go, Percy, go.
<laughs> May cheering squad pa sa likod ko eh.
Go, Percy, go. Go, Percy, go. Go, Percy. Diba? Good. Are you okay? Yes. Good.
So malapit na kami sa school guys. And this is also a good thing kasi makikita nitong aking bunso yung papasukan niya by this coming September, no? Kasi lilipat na siya dito sa school kung saan din nag-aaral yung mga boys. So magkakasama na silang tatlo, 'di ba? So papasok na siya as a kinder. Kasi tapos na siya doon sa kanyang pre-K. Ayan. So papakita din namin sa kanya yung school niya, 'di ba? And we are happy kasi nga magkakasama na silang tatlo, no? Hindi na rin ganun ka-challenging sa paghahatid sa kanila. At least isang lugar na lang sila lahat. Ayan. So, ito na ulit yung school, guys. Here we go. This is the school. Di ba? This is your school. Ang sarap ng hangin. Grabe.
Go, go, go. Go, Percy. Yan. Dito na rin papasok tong si Bunso by September. Yun yung simula ng klase dito every September. Ayan. So ngayon, tahimik ang school kasi walang pasok. Naka-summer break sila ngayon. Look, Diva. This will be your playground. Yeah. So meron naglalaro ng cricket. <laughs>
Oh yeah, because that's
Sabi pala ng sister ko na nanggaling ng Toronto, bihira daw sa kanila dun sa lugar nila na may mga naglalarong mga bata sa playground, no? Hindi daw katulad dito. Kasi kahapon, nagpunta kami ng playground pala, no? So, natutuwa siya kasi ang daming bata daw talaga. Hindi daw katulad dun sa kanila, bihira yung mga bata kasi may nangunguha daw ng bata. Totoo ba yun, guys, no? Kasi dito naman sa amin, wala pa akong masyadong naririnig na ganung balita na may nakuhang bata dito sa park or something. Kaya nga dito guys, ang daming mga bata talaga dito sa park. Minsan hinahayaan nga lang ng mga magulang eh, no? Pero doon daw sa Toronto, yun nga. Well, hindi ko naman alam, baka naman ano lang, no? Meron lang talagang specific na place doon. Hindi naman siguro lahat. Pero syempre, kailangan pa rin mag-iingat tayo, no? Kaya kami, sinasamahan talaga namin yung mga anak namin kahit na saan kami pumunta. Okay, another pahinga. Pahinga sa shade. Pahinga muna daw, pahinga. No, that's cricket.
Yes,
What's cricket? That one.
That one.
Maybe it looks a bit like baseball.
Oh yeah, cricket. It's like where you have to. So there's like this pad.
Naglalaro sila ng cricket.
No, it's gonna.
This is probably the best upgrade na ginawa ko dito sa bike ko na to, no? Itong carrier ko nga dito sa likod, no? Kasi kasama ko yung anak ko, di ba? And ang the best pa doon is pwede kami mag-holding hands. There, oh. So holding hands niya ako habang nagbabike kami, di ba? Sarap. Tapos ang ganda ng view, sarap ng weather, oh, di ba? Sama ko yung buong family ko magbike. This is the best rest day. Yan. Super enjoy lang talaga. Right?
Yes! Subscribe, people!
<laughs> Okay? So yun lang. It's a very quick ride. Super saya, no? Dahil kumpleto kaming family mag-bike ride today. And we are looking forward sa marami pang trip like this, no? And siyempre, kasama ko nga itong aking bunso. You say hi to the camera here. <laughs> Alright? So yun lang guys. Salamat sa pagsama sa amin dito sa napakabilis na ride lang. Thank you for watching and see you on my next video. Peace guys!
Peace.